On this video, nandito pala ako sa España L T O para mag-renew ng aking motor. Una muna, pumila ako dito sa smoke test area. Ito pala yung pinakaunang requirements bago i-allow ng L T O para ma-double check kung maganda yung kondisyon ng motor mo. One of the advantage why you need to renew yung motor mo is number one, para maging legal yung pagmamaneho mo ng iyong sasakyan. Number two is para makaiwas ka sa mga penalties ng mga L T O or dun sa ibang mga traffic management enforcer compliance penalties. And last but not the least, updated always yung document mo. Once updated yung lahat ng documents mo, yung record mo dito sa L T O will be cleared. Other way around, expect na talagang kakainin yung oras mo kapag magpaparenew ka dito sa L T O. Kasi mahaba yung pila sa smoke test and then dun sa L T O cashier. Madami din kasing nagpaparehistro ng mga sasakyan, kotse and then motor. Second is yung gastos. Prepare mo talaga na gagastos ka dito sa pag-re-renew mo. And then the second time will be your all your documents should be ready para hindi ka masyadong maaberya or maabala. Good thing may nagbebenta ng mga silog station dito sa tabi. Perfecto sa mga gutom at inabutan na ng tanghali sa pila. Dito sa part na to, sinalang na ni Kuya yung motor ko for smoke test. Ayun, may aparato silang ginagamit to check yung smoke test kung maganda yung status ng... Dito pala sa smoke test malalaman kung maganda yung takbo ng motor mo. At iyan yung mga presyo. four hundred yung binayaran ko. Next is, next insurance, six ninety yung siningil sa akin pero hindi na binigay yung sukli. Pangmerienda na ni ate. Pagkatapos ng insurance, cleaner yung mga documents ko and then nag-antay ako ng few minutes. Yung next steps na ginawa is chinek yung stencil and then kung okay yung mga busina and then everything brakes and lightning ng motor ko. Lastly, sa cashier ako nagbayad and pag uwi ko kumain ako ng lunch. Eksakto, pag uwi ko, lunch break na.